Yan. Alam niyo po yung isda na yan, aligasin. Sa Masili po yan, sa Bulacan. Po, na hinihingi lang namin yan dito. 100 kilo niya, no? 100 isang kilo. Gagawa natin ng fish yan. Gagawin natin ng sisig. Aligasin or banak ang tawag sa amin sa Masili. Ano pong tawag niyo po kaya rito, mga kagulong? Ayan. Gagawin po natin yung sisig. Sino pong may gustong gumawa ng sisig na aligasin, i-try niyo po. Sulit. Ipiprito ko lang po yan maya-maya.
Ang dami lighter, tatlo.
Ano pong tawag sa inyo nito kung ano? Sa amin po kasi is banak o aligasin sa Bulacan. Try niyo po kaya, mga kagulong. Kaya iprito muna natin yung aligasin o banak. Pagka naprito natin, hihimay-himayin na natin yan. Gagawin natin sisig. Himay na natin. Ayan. Himay na natin siya. Oo. Ayan, ganyan karami nakuha natin sa aligasin o banak. Ayan. Pagkaprito natin ng banak. Ayan. Ayan. Ano natin. Gigisahin na natin para maging sisig. Gigisa na tayo. Margarine. Si margarine. Margarine. Yan.
Sana all. Luto-luto na lang sa Gulong TV.
Papaluin ko yung ulo mo dyan.
Lagyan na natin sibuyas, tsaka yung sili. Ayan, sabay-sabay na yan. Wala kasi tayong stand kaya hawak-hawak ko lang yung cellphone. Sira kasi yung stand natin, tsaka yung camera, kaya wala tayong budget ngayon. Yan. Ano natin? Stand muna natin dyan. Lalagay na natin yung isda. Yung ating aligasin. Ating main special. Tapos, konting tapos, paminta. Paminta.
Neng, gawin na po si Manay pag ano, kung masiti magliligpit kami. Maglinis ka na.
Hindi natin siya kasi lalagyan ng toyo dahil bawal sa kanila ang toyo. Yung magsisikain. Oyster sauce ba pwede? Oh, hindi rin daw pala pwede. Hindi rin daw. Ha?
Hindi kami pwede doon. Meron akong ginisa dyan eh. Pag hindi kami pwede maggisa ng ano lang, asin tsaka ano lang eh.
Po?
Okay.
Asin at paminta?
Oo, ganun lang. Ano lang yun, pampalasa lang yun.
Okay. Konting asin. Yun lang daw ang kanila. Medyo dry pero ayan, medyo dry pero okay na naman yan. Para hindi siya mag-dry, lalagyan natin siya ng aligasin.
Lalagay natin mayonnaise nila. Ito na lang. Dahil diet sila, ito ilalagay natin. Okay na po yung ating sisig na aligasin. Dahil mga diet kasi sila, kaya hindi pwede ng mga may toyo-toyo. Ayan. Kaya ayan lang ang inilagay nating seasoning. Ayan. Sige po mga kagulong, maraming maraming salamat.